How's your experience? I want to ask about you. How's your experience been so far as a reigning queen?
All right, I'm not a reigning anymore, <laughs> but the experience has been really, really wonderful to, of course, represent the Philippines. It goes way and beyond. You can be so much proud of our country, our islands, our province, our people. Being here in Bohol, actually, I love it so much. I can just make a caption and then say, "I love Bohol." <laughs> Because the people, the community, they take care of one another so much, just like they take good care of their nature. The beautiful sights here has been touching me so much. That's why I keep coming back. And to be able to come here and to see these wonderful ladies, I get to be so inspired and I learn so much more from them. So they are doing such a wonderful job. And to everyone who is here tonight, thank you for supporting your candidates. Thank you for giving them this beautiful platform because they are wonderful. We were able to talk to them this morning for a closed door interview, and they're so smart. They're so passionate about their province. They love their community so much. So if we can continue to support these children, these wonderful women, I know Bohol wouldn't just thrive in its own province, but they can thrive in the universe.
Thank you so much for that answer. We'll give her the crown already.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At ang ating pag-uusapan sa vlog na ito ay itong si Chelsea Manalo dahil laman siya ngayon ng mga intriga at paiskandalo dito sa social media dahil recently lang is pumunta daw ito ng Bohol and ngayon ay pinag-uusapan siya ng mga tao doon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. And recently lang is napag-usapan nga itong si Chelsea dahil meron di umano itong behavior issue. So hindi naman tayo makapag-kumpirma mga kapolitika dahil hindi natin kilala at hindi natin na-meet personally itong si Chelsea. Pero ito nga yung nirereklamo at marami sa mga netizen ang nadismaya sa kanya yung nakamit niya and nakaharap niya face to face. Dahil nga 'di ba yung mga kandidata natin ay naimbitahan sila sa mga probinsya para maging judge or sometimes naman nagiging host sila. So itong si Chelsea ay naimbitahan dito sa Bohol na kung saan ay maging judge para sa Miss Bohol, and unfortunately hindi maganda yung naging impression at yung mga sinasabi ng mga tao doon na nakamit niya, pero hindi naman lahat mga kapolitika. So ano-ano ba yung mga issue na ibinabato ngayon kay Chelsea dahil recently lang 'di ba na issue sa yung pag-unfollow ng mga beauty queens, isa na dito si MMD at itong si Ahtisa. So here comes, ma-issue na naman siya sa Bohol dahil naging hurado nga siya doon At isa na dito mga kapolitika ay ayaw niya daw gumamit ng toilet doon sa venue dahil maliit at marumi. So isa yun. At the same time, isnabera at hindi daw ito namamansin ng mga tao. And yung issue na kung saan ay meron daw siyang pinaiyak na candidate ng Miss Bohol at na-late pa daw ito dahil nag-scuba diving. So meron ring litrato or meron rin pong video doon na nakikita siya sa isang tindahan or sa isang palengke na bumibili ng saging. So wala tayo sa posisyon mga kapolitika para mag-judge or hatulan si Chelsea Manalo. Pero kung totoo man ito ay talagang nakakadismaya kung ganito nga ang ugali talaga ni Chelsea. Pero again, sa sinasabi ko, wala po tayo sa posisyon para manghusga. Kasi hindi natin alam, baka that time is wala siya sa mood dahil meron namang minsan nakikita natin siya na nakikipag-picture, nakikihalibelo at nakikisalamuha siya sa mga tao. Okay? Kahit pa man siguro masasabi natin na merong attitude si Chelsea or kung sino pa man ay wala po tayo sa posisyon para manghusga dahil hindi rin po tayo perpektong tao, mga kapolitika. Okay? So kung kayo ang tatanungin, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa mga sinasabi ng mga netizen na meron daw attitude or behavior issues itong si Chelsea Manalo? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.